Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, nabiyyina wa habibina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, dadako na naman tayo ngayon sa isa namang usapin, man talabbasa bil wasfil mujib lisiyami athna an-nahar. Kung sakali yung sitwasyon na yung babae na may regla, o kaya yung bagong panganak na may dugo, o kaya yung bata naging ganap na siyang binata, o naging ganap ng dalaga, dumating na sa, kumbaga, naputol yung pagbabawal sa kanya na mag-ayuno, o hindi pagiging obligado sa kanya na pag-ayuno, o yung hindi Muslim, nag-Muslim, sa araw na kung saan ito ay nag-ayuno na, ano ang hatol dito sa kanila? Halimbawa, may isang Kristiyano, kababayan nating Kristiyano, nag-Muslim sa buwan ng Ramadan. Nag-ayuno sa buwan, ay nag-Muslim siya sa buwan ng Ramadan, sa araw mismo ng Ramadan. O kaya ang babae naputol ang kanyang regla sa araw ng Ramadan. O kaya yung lalaki, naging ganap siyang binata sa araw ng Ramadan. Ano ba ang dapat sa kanya? Nagkaroon ng tatlong opinyon ng ating mga scholar. Sabi nila ay kinakailangan niyang putulin yung pagkain. Kinakailangan niyang putulin ang kanyang pagkain at mag-ayuno siya hanggang gabi. At papalitan niya yung utang niya na yun sa araw na yun pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Utang niya yung araw na yun kasi inabutan niya. Pangalawang opinyon ay wala siyang babayaran. Mag-aayuno siya pero ay hindi obligado sa kanya na itigil ang pagkain. Pwede siyang kumain at hindi obligado sa kanyang bayaran. Yan ang pangalawang pananaw. Hindi obligado sa kanya na itigil ang pagkain kasi hindi na siya fasting at wala din siyang babayaran pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Pangatlo ay ititigil niya yung pag-aayuno, ay ititigil niya yung pagkain at mag-ayuno siya sa natitirang araw o oras bago lumubog ang araw, pero wala siyang babayaran. Wala siyang babayaran at ito ang pananaw ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ito ang pananaw ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. At pinili ng librong ito, at pinili ni Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ar-Rajihi na ang pinakamalakas ang dalil at mas mainam na ito ang sundin ay itigil ang pagkain at ituloy ang oras na natitira bago lumubog ang araw. Pagkatapos ng Ramadan ay palitan mo ang iyong utang dahil yun ang mas nakikita natin, yun ang mas malayo na tayo ay matatanong sa kabilang buhay at yun pa ang tinutukoy doon sa hadith na kailangan nating bayaran yung araw na yun. Nagmuslim ka sa araw na ito, bayaran mo yung araw na yan pagkatapos ng buwan ng Ramadan.
Natapos ang regla mo sa araw na ito, bayaran mo ang utang mo sa araw, yung araw na ito pagkatapos ng buwan ng Ramadan, yung araw na ito na naputol ang iyong regla. So, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.